So mga tol, malungkot na balita po para sa mga boxing fans dahil pumanaw na po ang heavyweight boxing legend na si George Foreman sa edad na seventy-six. Kinumpirma po yan ng kanyang pamilya. Wala naman pong binanggit mga tol kung ano ang kinamatay ng legend. Sa mga hindi po nakakakilala kay George Foreman, naging twice heavyweight world champion po siya at pinakamatandang naging world champion sa heavyweight sa edad na forty-five. Olympic gold medalist din po siya mga tol taong nineteen sixty-eight at minsan na po niyang nakalaban si Muhammad Ali, kung saan naagaw po sa kanya ni Muhammad Ali ang kanyang unang world title taong nineteen seventy-four. Sa kabilang banda naman mga tol, bukas na po ang laban ni Unified W B O at W B C Super Welterweight World Champion Sebastian Fundora. Kalaban po itong si Chordale Booker. Sa kakatapos lang po ng weigh-in nila kaninang madaling araw, tumimbang po si Booker ng one hundred fifty-two point six pounds habang tumimbang naman po si Sebastian Fundora ng one hundred point eight pounds. Prediction nga po ni Fundora mga tol, kamay pa din umano niya ang itataas pagkatapos ng laban nila ni Booker. Sobrang tangkad nga po nitong si Fundora, nakatingala na yung kalaban niya noong mag-face off sila. Sa ibang banda naman mga tol, puspusan na po ang pag-iensayo ng pambato natin sa middleweight division na si Weljon Mindoro. Ayon nga po sa Viva Promotion mga tol, naghahanda na umano si Mindoro para sa paparating nitong laban. Sa ngayon, hindi pa tukoy kung kailan magbabalik sa lona si Weljon Mindoro. Kasama po niya nag-iensayo si top one contender sa W B O Super Bantamweight Division Carl Jammes Martin at iba pang mga Pinoy boxers. Speaking of Carl Jammes Martin, sa post niya, sinabi niyang sabik na umano siyang ipakita sa buong mundo ang kultura ng Ifugao sa unang laban niya daw sa Amerika. Konting panahon na lang daw, mangyayari na daw yan. Proud nga daw siya mga tol bilang taga-Ifugao at isang Igorot. Matatandaan mga tol kung hindi na postpone ang laban niya kay Jose San Martin, dapat bukas maglalaban na sila. Naka-schedule po kasi ang laban nila ng March twenty-two sa Amerika. March twenty-three naman po yan sa atin. Pero dahil nagka-problema po sa side ng kalaban, eh hindi po natuloy ang laban. Sa iba pang balita mga tol, kasado na po ang laban ni Albert Pagara ngayong March twenty-nine. Makakalaban po ni Pagara mga tol ang Thai fighter na si Chanatip Tawipon. First time nga po mapapalaban ni Pagara mga tol sa bansang Thailand. Kaya suportahan po natin ang laban ni Pagara na yan. Magsisilbing tune-up fight nga lang po ni Pagara yan mga tol dahil matagal na siyang nabakante sa laban. Samantala, nakuha na naman po ng video si Floyd Mayweather Junior na pinapanood niya ang laban ni Manny Pacquiao versus Marquez. Yan po yung pinatulog ni Marquez si Manny Pacquiao sa round six. So parang insulto po yan sa ating pambansang kamao mga tol dahil sa dami ng laban ni Manny Pacquiao, eh yung pinanood pa niya yung pagkabagsak ni Manny Pacquiao.